Si Boy Tapang. Ang pogi.
Ayun, nung nakita ko ay.
Ang pogi.
Kailan?
Ito yung... ano ba? Rupok?
Oy, hindi ako marupok!
Tares!
Oy, manahimik ka dyan.
Nakakakilig naman.
Ay, ay. Ano, ano, ano?
Kinikilig ako.
Oy! Mama naman.
ano masasabi mo, Ben? Mag maghaharap na kayo.
Wala. Kung ano yung mapagdidesisyonan namin ng mama ko, eh, mama ko.
Oh, pretty.
Hmm. Kung ano yung mapagdidesisyonan namin, dun. Niya, siya ang susundin ko kasi nanay ko yan eh. Diba? Siya ang susundin ko.
Hmm. Ano siya daw yung... Hmm. Yun.
Andyan siya, ayun, nung kita ko.
Pero willing ka kausapin.
Ah.
<laughs> ano ba? Rupok?
Oy, hindi ako marupok!
Tares!
Oy, manahimik ka dyan.
Nakakakilig naman.
Ay, ay. Ano, ano, ano?
Kinikilig ako.
Oy! Mama naman. Pagkatapos ka sabihan ng kung ano-ano,
Uy.
Okay lang, pero kinikilig pa rin ako.
Ala, bakla nakakaba.
kakainis to ah. Nakakakaba dito sa ano sa hearing.
Truth.
Ano ang gagawin ko? Wala yun, nandyan na yun eh. No, nag-aayos pa, tingnan mo.
Hindi.
Ulululululu.
Hindi nga ambon.
Wala nang ibabago yan, boy. Nananalamin pa, tingnan mo.
A- alam mo, alam mo yung, alam mo yung mga ganun salita. Alam ko na yun eh.
Oo.
Dala ng pin- <laughs> Oo.
Uy, uy, uy.
Cut mo yun, cut mo yun.
Bakla.
Hindi ako, ganyan ako sa asawa ko, yung galit. Pa rin talaga, promise. Oo, hindi mawawala yan.
Pero ano ba kasi nararamdaman mo, bakla? Takot?
Nat- Natatakot ako.
Kaba?
Mahirap magla naglalaban kasi yung awa at saka galit.
Awa.
Tama.
Ang hirap pag yun yung naglaban.
Pero mas masarap yung ta- patawad.
Hmm.
Oo.
Kalahating milyon na nagas ko, patawad.
Hindi, babayaran lang yung lahat ng ginastos, anak. Pero patawad na, tama na.
Hala, grabe napaka-pure ng heart mo, tito. Kahit ganun yung ginawa.
Oo. Dahil ang Diyos ang bahala sa lahat. Tandaan niyo yan. Diyos ang bahala sa lahat.
Truth. Pero, pero eto, nakadepende to lahat kay Che.
Mas masarap ang peace.
Kung anong mangyayari today. Divine.
Oh, yeah.
Mm. Baka pagka nagka-giraffe kayo, bakla yung kipay mo, ikalma mo. <laughs> Oo, nakita mo ba?
Wala ka sa mga asar, ah.
Oo, baka mamaya pagkababa pa lang natin, bakla napatawad mo na agad.
Oo. Oo. Sabi mo, tuloy ka muna sa bahay.
Pagkababa, pagkababa pa lang sa sasakyan, tumibok na yung kipay, napatawad na kita, ganon.
Malabo yun to.
Junpyo, gaga.
Ha?
Junpyo, ayun oh.
Anong jumpyo? Yung, jumpyo!
Pero nag
Hoy, marami yung unggoy ah.
Nagpipit. Mabalat yung mukha ko, nakakainis.
Kahit nagbabalat siya, maano pa rin, may, maano pa rin niya yan.
Pero,
Parang tanga to si mama.
Gaganyan lang ni Tapang yan.
pero bakit kakaiba yung nararamdaman ko? Parang ang gaan ngayon, ngayong araw.
Oh, hindi, totoo. Totoo, ako rin.
Nung mga nakaraan, nung wala pa si Tapang, parang
Mm, Siyempre may
Siyempre, nervous yun eh.
nakaka-stress, ganun.
Nervous yun eh.
Galit.
Pero ngayon, parang feeling ko okay yung mangyayari ngayon.
Pero siya nakatingin dito, promise. Nakatanaw. Naka, ganyan, ganyan, knockout, knockout tingin, pero naka...
Hoy! Konche!
Ah!
Ayop.
Woo!
Ano binubuksan?
Woo!
Pag sumisilay ka.
Yee!
Ay, mukha nakabusangot.
Gumagano yung, yung itlog niya. Toyong, toyong, toyong.
Hmm. No, no, no. Bakla tingnan mo.
Din.
Wait lang.
Oh.
Oo.
Gago.
Ay, gago, gago.
Mm, wag mo mag-camera, di.
Camera mo, camera mo.
Bakla kayo ko.
Wag mo i-camera ba?
Yan mo, diretso mo, diretso mo.
Ayoko, gago. Ano, tita?
Eh.
Ay, na
Eh, eh, eh.
Hey!
Ay.
Hey!
Sabi ng abogado, ano to, nagkakaway. Gago. Parang tayo, napakamot sa ulo ko.
Ano, ano, ano?
Gago.
Seven years naman.
Nakatawa yung abogado, gago.
Ang lakas ng trip, eh, no?
Hey, sabi nila, hey.
Kita-kita talaga kung saan nagmana eh.
Tanggal ang galit niya. Nakita na ako eh. Mama.
Mabalat yung mukha ko.
Hindi na mahalata kasi maputi yung mukha mo eh. Pag ganyan-ganyan pa, mamumula pa yan.
Hmm. Tsaka bakit ka ba conscious? Bakla maganda ka naman. Nako-conscious.
Tititigan nila ako eh.
Uy, nila? Nila? Conscious ka ba talaga sa kanila?
Onya.
O, onya?
Onya. Onya.
Onya?
Onya.
Bakla, nakakairita kayo.
<laughs> Nakakairita pero yung buka. Answer. Bakla pa, pa ba, bakla, bakla pang 30 tong gum mo na yan.
Ba't pala, ba't pala, ba't pala ang gam mo? Ba't pala ang gam? Ah, ba't hahalikan, hahalikan ka ba? Hahalikan ka ba?
Bakla bilang ko 30 tong bubble gum na.
Hahalikan ka ba? Eh, anong halikan ka? Eh, mabango naman bibig mo.
Lap, lapan.
Oh,
Eh, lapan na yan.
Lap, lapan. Lap, lapan.
Lap, lapan na yan.
Hala bakla, baka mapatawad mo agad kinakabahan ako. Yung, yung pagbaba pa lang natin tapos na yung kaso.
Hindi, ma okay na yan.